Sir, ano ho ang si Speaker po last Thursday gave me an instruction na pag-aralan with other congressmen, lawmakers to push for or file a resolution in aid of legislation, siya po yung pinaka-author, na bigyan na ng discount sa mga cancer patients natin, dialysis patients natin para makamura dahil mga lifetime lingering illnesses po ito. Ano po ang basa nyo rito? Ano ho ang take nyo rito bilang health professionals po, bilang aside sa being a member of the government, eh, do you think this will greatly help our people na may mga cancer at dialysis, Dr. Domingo?
Thank you so much, Cong Erwin. Napakaganda ho ng tanong actually dahil saktong-sakto, Cong. Ako po yung chairman, not only the spokesperson of the DOH, pero ako po yung inatasan ni Secretary Herbosa na mag-chair ng Benefits Committee ng PhilHealth.
Opo.
Nakamonitor po ako <laughs> kanina dun sa interview nyo kay Dr. De Grano. Actually, sang-ayon po kami sa DOH, no, kung ang PhilHealth ay makakabayad on time, we might actually not need to increase the rates, no. This is a very good discussion and we thank the speaker, no, and I'm sure, sir, kayo rin po, your good self, for actually bringing it to the mainstream discussion. The fact na ang pinakamataas na opisyalis ng Kamara ay nagsasabi kailangan talagang diskwentuhan ang singil sa mga taong may cancer, sa mga taong may dialysis. Agree po ang DOH niyan at yan nga po yung dahilan kung bakit ang utos ni Sec Ted is i-review hindi lang ang benefit packages. We are one with you, sir, and speaker, no? <laughs> Na kaya yung marching order sinabi, dapat ang mammogram tsaka ultrasound kasama na. No? Sinabi po ninyo ni speaker yon.
Opo.
Nag-uusap kami ni Sec Ted. I think within one week, pinataas kagad namin dun sa PhilHealth, sinama na kagad sa primary care.
Opo.
Now, speaking of the discounts, medicines, I was also listening, sir, to your discussion. Malaking factor sa out of pocket, sa binabayad mula sa bulsa ng ating kababayan ang mga gamot. At karaniwan ay napansin po namin sa merkado, ang markup po ay mataas dahil sasabihin ng ating mga drug manufacturers kasi binabawi nila yung middleman, no? May mga ganyang usapin or yung sa usapin ng procurement, sasabihin nila eh hindi namin alam kung ano yung demand na sinasabi, gaano karami bang pasyente.
Opo. Opo.
So this opportunity, when the speaker says bring the costs down, it's actually a very strong signal po na natutuwa kami sa DOH kasi meron kaming legal backing, <laughs> meron kaming kumbaga champion kay Speaker Ferdinand Martin Romualdez at sa inyong butihing pagkatao, Cong Erwin, na kami ay sasandal sa inyo na oy, meron kaming meron kaming mandate from above na kailangan ayusin to.
Tama. Right.
Good na good po kami dyan.